Ang bilis lang hulihin talaga yung mga ultimong tao na nakagawa ng kasalanan. Pero paano naman yung mga nagnanakaw na umaabot ng milyon na yan ang rason kung bakit naghihirap ang ating bansang Pilipinas. So, sa video na ito guys ay gusto ko lang magbigay ng komento sa taong ito na nakikita natin yung nag-viral na nagnakaw ng isang sakong bigas na nakikita natin hinuli at pinusas ng mga otoridad. So ngayon, hindi talaga natin alam no kung bakit nagawa niyang magnakaw. So para sa opinion ko, siguro walang-wala na talaga siya. Sa pangalan kasing bigas na yung ninakaw, parang needed na talaga ng family natin. Dahil, yun nga, papayag na nga tayo kahit wala tayong ulam, basta meron tayong bigas. So nakikita natin sa mukha ni Kuya, parang ano siya, parang para sa akin, naawa ako sa kanya na ano, nahulihan siya ng isang sakong bigas. Siguro needed na talaga na kailangan mapakain niya yung pamilya niya, na hindi niya makikitang magugutom. Dahil siguro walang-wala na siya, wala na siyang pera talagang maibili. Kasi sa panahon ngayon guys, bakit maraming magnanakaw din na para lang maipakain sa pamilya. Dahil dito sa ating bansang Pilipinas, isa ito sa mataas na kahirapan ng ating bansa. Kaya maraming mga nagnanakaw. Dahil maraming mga tao tambay na walang mga trabaho. At meron namang nagtatrabaho, ang liliit lang ng mga sahod. Siguro, halimbawa, isa ka nagtatrabaho dito sa mga provincial rate, nasa 300 plus lang. So, kung ikaw meron kang dalawang anak at nag-aaral, hindi ito kasya ang 300 plus na arawan mo, na sahod mo sa isang araw para matustusan yung isang pamilya mo. Lalo na pag meron kang estudyante, hindi yan kasya. Kaya sana ito yung ano ito yung hangad ng mga tao na kahit taas-taasan man lang ang sahod. At siguro sa dami na ng populasyon ng Pilipinas, tapos konti lang yung mga establishmento na pwedeng pagtrabahuan ng mga tao. Tapos ang daming mga tao. Kaya siguro isa itong pagnanakaw na bunga ng poverty natin. Kaya hindi natin masisi talaga si Kuya kung bakit nagawa niya itong magnakaw. At para sa akin, para lang siguro na hindi niya makita yung family niyang nagugutom, na baka walang-wala na talaga siya or meron pang iba siyang problema na kapos lang talaga sa pera. Pero para sa akin, no, kung ako yung may-ari ng bigas at Pwede ko siyang kausapin kung bakit nagawa mo talaga to. Ano ba talagang rason mo? Bakit ginawa mo to? Siguro hindi ko na siguro ipaabot na ipapahuli ko siya para lang din sa akin. Pero meron kasing mga ibang negosyante, hindi naman talaga pareho. Lalo na sa mga negosyante talaga na kahit piso, kimkim talaga yan, siyempre negosyo. So, isa pa dito, ang dami kong mga nabasang mga komento na mga bad comments at good comments. So, ako, hindi naman talaga natin konsintihin yung mga ginagawang mali. Pero, base sa nakikita ko talaga ngayon, ang bilis lang hulihin talaga yung mga ultimong tao na nakagawa ng kasalanan. Pero paano naman yung mga nagnanakaw na umaabot ng milyon, yan ang rason kung bakit naghihirap ang ating bansang Pilipinas dahil sa korupsyon. Bakit yung mga ganon ay hindi man lang mabigyan ng hustisya ng ating pamahalaan na isipin natin yun yung isa ka sa nakapagbigay ng kahirapan ng ating bansa, yung korupsyon. At pangalawa, halimbawa yung mga gumagawa ng pag-aadik, yung mga gumagamit ng mga droga, madalas nating nakikitang nahuhuli is yung mga gumagamit, mga ultimong tao lang ang nahuhuli. Pero yung mga kaulu-uluhan na yung mga nangulo sa droga na yan, hindi natin nakikitang nakaposas at nahuhuli. So yun yung ano natin yun yung ano natin, problema natin sa ating bansang Pilipinas dahil hindi talaga mabigyan ng hustisya. Yung mga mababang level lang talaga ang mabilis hulihin. Kaya hangga't maaari, mag-iingat na lang po tayo dahil mahirap na pag tayo din yung nahuli dahil hindi tayo mabigyan ng hustisya. Hindi rin natin i-judge si Kuya kung bakit niya ito nagawa, yung pagnanakaw, dahil hindi natin alam kung ano talaga ang rason niya dito na nagawa niyang magnakaw ng bigas. So, hiling ko lang talaga sana na mabigyan ng hustisya itong bansang Pilipinas kahit hirap talaga bigyan ito ng hustisya. Pero sana lang, in my dreams, in our dreams, na darating yung panahon na mabago yung sistema ng ating bansang Pilipinas dahil okay lang kung may corruption, pero wag naman yung masyadong Kurap na talaga dahil hirap na hirap na talaga yung mga tao. At sa panahon ngayon, lagi po tayong mag-iingat dahil hindi na po tayo talaga safe ngayon. Lalong-lalo na dito sa amin. Nakikita ko yung mga tao dito, hindi na tayo safe. Kaya lagi po tayong mag-iingat. Ang dami na po talagang kumakalat na masasamang tao dahil sa mga droga na yan na kumakalat na naman. Ako mismo magsasabi, hindi na tayo safe ngayon dahil dito sa paligid namin nakikita namin. At isa sa mga relatives namin dito na last week lang na muntik nang madisgrasya dahil sa mga taong gumagamit ng droga. Sana matuldukan ito at parang possible, impossible, pero sana possible na matuldukan ito. So, lagi po tayong mag-iingat. God bless sa ating lahat.